Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mga mensahe. Ayan. Satisfied naman talaga kapag ang tahong lalo ay sinisip-sip. Abot langit ang saya, sobrang sarap. So yung ating sender ay isang babae, mga kasawi, na sabi niya sobrang satisfaction kapag ka ang tahong nga daw ay, alam niyo na, sinisip ng isang lalaki. So magbibigay tayo ng opinion dito dahil sabi niya sobrang sarap daw kapag ka ganito yung ginagawa ng isang lalaki sa isang babae. So tayo ng opinion is a yes naman, mga kasabi, ito. Kapag ka once ang isang lalaki ay magaling magsip ng isang babae ng tahong nila ay sobra itong, ayan, abot langit naman talaga yung kanilang sarap. Abot langit yung kanilang nai-enjoy nila yung sobrang kaligayahan, yung sobrang sarap. Totoo naman kasi yun talaga. Kasi ang isang babae ay grabe yung kanilang kahinaan pagdating na talaga sa kanilang mga tilapia. Kapag ka kinakain na ang tilapia, napakasarap naman talaga sa pakiramdam. Lalo kapag yung kain ng isang lalaki sa isang tilapia, ng isang babae, yung may kasamang pagmamahal, yung dahan-dahan niyang unti-unti lang yung kanyang paghalik. Ayan. Sa tilapia ng isang babae, alam nyo ba, ang sarap ng pakiramdam kasi mapi-feel mo yung sobrang mahal ka ng isang lalaki kapag sila ay kumakain ng inyong mga tilapia. At hindi lang yon. May mga kalalakihan kasi na masakit kumain ng tilapia. May mga kalalakihan naman na magaling talaga kumain ng tilapia. Yung smooth lang talaga, yung may kasamang pagmamahal, yung dahan-dahan-dahan lang hanggang sa ang isang babae ay magiging L na ito, mga kasawi. May mga kalalakihan naman na sobrang panggigigil sa tilapia ng isang babae ay napapalakas na ang kanilang pagsip dito. Kaya kadalasan ay nagiging masakit na ito. Kaya sa mga kalalakihan, be sure lang kapag kayo ay kakain, huwag niyong panggigilan ang mga tilapia ng isang babae para naman mas ma-enjoy nila kapag kayo ay nagmumukbang dyan. Kasi baka mamaya sa sobrang L ninyo ay hindi nyo na, ayan, nakokontrol ang gigil ninyo. Kaya kumbaga napapasakit pag sobra na yung pagkain talaga ninyo at sobrang higop na at hindi nyo na nakokontrol kayong ending, imbis na masarapan ang babae ay hindi na ito nasasarapan. Nasasaktan na po sila sa inyong pagmukbang. Kaya kailangan na gawin ninyo ay dahan-dahan lang, tamang proseso. Siyempre, pagkatapos nun ay malalaman nyo din naman yan the way na ang isang babae ay magsalita na ng kanilang mga L na sinasabi sa inyo ng mga words habang sila ay minumukbang. So kapag sila ay nagsalita na ng mga ganon, ibig sabihin sila na ay nasasarapan, nai-enjoy na nila, at higit sa lahat sila na ay sobrang L na L na L na. Kaya nasasabi na nila yung mga gusto nilang sabihin habang sila ay nag enjoy na kinakain mo sila, mga kasawi. So yun lang po yun, mga kasawi, ang ating advice sa ating sender. At syempre pakinggan nyo yan, mga kalalakihan. Kaya kapag kayo ay kumakain, siguraduhin ninyo na huwag manggigigil. Ayan, dahan-dahan lang para naman mas ma-enjoy ng isang babae. Dahil mismo ang ating sender na nagsabi na, sabi nga nila, iba ang pakiramdam kapag sila ay minumukbang. Sobrang abot langit yung sarap at kaligayahan kapag sila ay kinakain niyo sila, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.